Dok, napa- nabanggit na natin yung mga medyo <clears throat> common na mga causes. Ano po yung mga ano yung mga hindi naman masyadong kapansin-pansin na yun pala ang dahilan bakit siya merong bad breath na hindi na hindi alam ng mga typical po ng mga tao tulad namin na sa pagka pagpapatingin na sa dentist at saka na-assess na, ah, kaya pala may bad
Okey. Oo. Oo.
Sintomas na lang pala yung bad breath, may iba
breath dahil dito.
Yes, that's right.
Oo.
pa palang reason talaga.
Oh, may underlying reason.
Meron din tinatawag na dry mouth or tinatawag na xerostomia sa science, ah, oo, dry mouth, yung parang lagi kang natutuyuan.
Xerostomia. Mhm. Mhm.
Pansinin 'to, common siya paggising mo sa umaga.
Yeah.
Dry na dry.
Okey, dry, 'di ba?
Oo, dry na dry.
Panis.
Parang namumuti siya.
So, kaya may tinatawag na morning breath, iba yung amoy niya 'no, kasi nag-dry mouth tayo.
Okey. Ibig sabihin dry.
Yung salivary gland natin na nagse-secrete ng laway 'no, hindi medyo hindi siya nagtatrabaho 'pag natutulog tayo.
Ah. Mhm.
Tapos kung madalas de kung tayo ay nag-snore
Nagso-snore.
Nakanganga matulog.
nag-snore, nakanganga, mouth breather,
Ay, okey.
Yun.
so siyempre nagda-dry.
Matutuyo nga.
So, dry mouth na. Isa pang causes ng dry mouth ay yung mga nagte-take ng medication. May certain medications na nakaka-cause ng dry mouth.
Hmm.
Okey.
Okey, ito yung sabi mo na mo, "Bakit gano'n, nag-toothbrush naman ako, lagi naman ako sa pupunta sa dentista, wala akong tartar, wala akong di wala akong decay."
Nag-brush ng dila, lahat na.
Okey lahat.
Hmm.
Pero bakit? Yun pala, may certain may prob ah, meron kang tini-take na medication na nagko-cause na ng dry mouth.
Okey. Ano po yun?
Okey, isang example din 'yan yung mga nagke-chemotherapy,
Okey.
Mhm.
nagra-radiation therapy, okey, nakaka-cause yun ng dry mouth.
Mhm.
Kapag gano'n, we suggest you go to the your doctor para i-ask kung ano, meron bang ibang gamot na makaka-lessen, oo, nung gano'n.
Mhm. Hmm, okey.
Dok, nabahala tuloy ako kasi nagte-take po ako ngayon nung ano, nung isotretinoin, yung for pimples ta's nakaka-dry siya. 'Pag mga gano'n po ba puwede rin yun mag basta ta- tama po ba na mag-ano ka lang, kumbaga mag-water ka lang nang mag-water, pwede naman?
Hmm. Oo, kung nakakapa kung nakakaramdam ka na parang nagda-dry mouth because of that certain medication, anong gagawin mo?
Hmm.
Ah, yeah, mag-take ka lang lagi ng tubig, uminom ng tubig, magmumog, oo, you
Water lang talaga. Hydration.
Mm.
hydrate. Importante 'yon 'no. Kasi ang nangyayari pati yung salivary gland mo nalilimit siya na mag-excrete ng laway.
Mm.
Ang laway, helpful 'yan kasi 'yan yung nagwa-washed away ng ano, ng mga, ah, kung mga certain bacteria sa bibig natin,
Dry breath. Mhm.
Mm, okey, water lang.
yun. Gano'n. So, ano pa ang mga unaware na cause?
Less common naman.
Okey, <clears throat> kapag sinisipon, mga respiratory tract infection, pansinin niyo kapag sagana masipon. Iba din ang amoy ng ng ating hininga.
Hindi na po nila nalalaman kasi barado yung ilong, Dok.
Bara
Di nila
Oo, eh, ang yung
<laughs>
maaamoy.
katabi, <chuckles> yung katabi,
Kaso yung katapat, oo.
Yung katabi makakaalam.
oo, naamoy nagsalita ka, amoy sipon ka, oo.
Okey, 'pag may mga sipon or ubo ganyan po, Dok, 'no? Mhm.
Parang ang tawag naman doon sa is cheesy smell, cheesy ang smell, oo, may sipon, ganyan.
Cheesy smell.
Mhm.
So, anything, um, may problem sa lungs, na-e-exhale kasi natin yun, lumalabas siya.
Okey, ah, okey.
Okey, tas iba ibang cause with regard sa systemic naman 'no, ito yung kadalasan sa stomach,
Stomach,
Mhm.
sa gut
Stomach,
G I natin.
natin, okey.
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 Yung iba may tinatawag na GERD or
Hmm.
Yes po, yes.
reflux, acid reflux.
Acid.
Kung kapag kumain ng certain food like spicy o dairy, nagko-cause na ng heartburn.
Mhm. Papaano, eh, dighay
Hmm.
'Di ba, nagdidighay ka.
talaga, yes.
So yun yung nagko-cause din ng bad breath.
Mhm.
So kapag gano'n ang case mo, better umiwas tayo sa mga gano'ng klase ng pagkain na nagti-trigger sa'yo.
Yung triggers mo, oo.
Oh.
So meron ding mga patient na i-cleaning mo na, okey, eh, um, nailinis na pero may naaamoy pa din. Yun ang ano namin, eh, talagang kahit naka-mask ka, eh, naamoy pa rin, ano
Ano na yun Dok 'no, saan na nanggagaling 'no?
Grabe talaga.
nanggagaling? Ngayon, merong mga certain na amoy na tinatawag like ammonia smell or oo, um oo, may
Ay, oo nga Dok, may iba't ibang amoy din 'no?
Ang galing ha.
ibang amoy, ammonia smell na or yung paano natin ite-term, yung iba parang amoy sweat or ihi, ayun, ammonia kasi
Mhm.
Ay.
yun.
Ammonia.
Ngayon kapag gano'n ang cause, malinis na lahat, walang sira ng ngipin, na i-cancel na natin yung mga dental problems, gum problems, pero meron pa rin.
Tas may amoy ammonia na. Mhm. Mhm.
Okay, this is the long last, yung nag matagal na nagtat nagtatagal na na bad breath.
Mhm.
Okey, yun ang problem na dun, nag ah, sign na yung problem ay kidney kidney problem.
Hmm.
Ah,
Hala,
Oh.
Okey.
okey.
So kapag gano'n, we advise our patients na, "Oh, punta ka na sa doktor mo, baka mas mabuti
grabe kidney na nanggagaling. Ah.
Mhm.
magpa-check-up."
Kailangan na ng tulong, collaboration with other
Oh.
Oo.
doc
Mm.
Yes, kung ang pasyente din ay may diabetes, iba din ang breath.
Din.
Oh.
Kahit na malinis lahat, na i-cancel out na natin lahat ng mga dental problems, pero kapag may diabetes, para
Okey.
Hmm.
siyang, ah, fruity smell.
Hmm, ang galing 'no, na-identify mo din dun sa klase ng ah, amoy na naaamoy mo
Hmm. Oo.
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 dun sa tao kung ano yung s
Kung meron namang problem na para siyang rotten egg smell, medyo
Mm.
Ano ayan ang ano, ano 'yan Dok?
mabango.
Talag
Ano naman galing 'yan?
Kadalasan ang nag-i-indicate yang possible may ulcer.
Ulcer naman.
Hmm.
So, ulcer na ang pasyente.
Hmm.
So, ngayon ma-identify natin kapag gano'n.
Hmm.
Ka kung kung again, kung nakita na ng dentista, na-cancel out na, malinis na ang
Okey.
Mhm.
ngipin, wala nang sira, at nagpe-persist pa rin ang bad breath.
Mhm.
So, we advise na pumunta na sa doktor para ma-check yun.
Mhm. Hindi naman lahat pala talaga makukuha nung ano, ng toothbrush
Oo.
Mm.
lang or oral hygiene. Pero Dok, ano po ba yung mga disease na parang yung nagbi-bleed yung gums niya tapos dahil nga dun sa parang na nagbi-bleed lagi yung yu- yung gums niya minsan di nila alam tapos may amoy na rin yung mga bibig yung
Mm. Oo, yun yung gum yun yung gum problem, kaya na siya nagbe-bleed 'no.
Mhm.
So, dahil yung yung amoy na na naamoy natin dun mainly because amoy ng blood.
Mm, yun Dok, oo.
Mhm.
'Di ba? Amoy na ng dugo. Iba din para siyang Para siyang kalawang, makalawang na amoy yun kasi madalas madugo.
Yes, oo. Tas hindi nila alam Dok na nagbi-bleed minsan parang
Oo. Isang cause din nun, meron akong patient na habang nagki-cleaning, grabe sobra nagdudugo. Uy, check mo yung ano mo, dugo mo, baka anemic ka na.
Mhm.
Mhm.
Pwede rin palang cause, okey.
Oo, baka anemic ka na kasi sobrang ma-bleeding kasi wala naman masyadong build up ng tartar.
<clears throat>
Mm.
Mhm.
Chineck ko just recently meron akong gano'ng pasyente. Wala masyadong build up ng tartar pero konting ano mo lang, sobra na yung bleeding.
Mhm.
Sabi ko, "Lagi ka bang puyat?"
Ay, okey.
Lagi ka bang puyat, lagi ka bang pagod, o stress?
Mga anemic 'no?
At check mo mag mabuti magpa-check ka muna, mas mabuti magpa-check tayo ng complete blood count o mamaya naman pala 'di ba sa 'pag mababa ang platelets din, nagko-cause
Mhm. Mhm.
Mhm, mhm.
ng bleeding. So, yung mga gano'ng bagay.
Mhm.
Ah, so connected din kami sa mga talagang sa mga medical doctors.
Mhm. Mhm.
So, we refer necessary cases to them kapag ano.
'Yun.
Napakaimportante talaga mga kasambahay ng pagpapa-check ng ating ngipin talaga yung ating mga
Oo, mm.
Dok, sa mga gustong mag-ano, mag-address nga ng mga problema nila sa gano'n, kasi may nakikita naman ako gumagamit naman sila ng ang tawag activated carbon. Ginagawa hinahalo nila dun sa toothpaste nila. Yung parang ano, eh, powder na
Oo,
Oo,
charcoal yata, eh.
oo.
charcoal.
Charcoal.
Pampaputi
Even
Activated carbon
din.
yung mga toothpaste meron na 'di
sabi.
Oo.
ba? Yung mga gano'n, may charcoal.
Talaga? Oh, ta's gano'n parang sila lang gumagawa nung concoction nila ta's yun yung pinamba-brush nila. Safe ba yun Dok, yung activated carbon na ginagamit nila?
May studies din naman kasi that it helps 'no.
Okey.
But again, those are abrasive, very abrasive.
Okey.
Okey.
So, ibig sabihin magaspang yun. Kapag lagi yun ang gamit, pwedeng mag-cause, oo.
Mm. Ninipis, pero sa sa amoy Dok, nakakatulong ba siya pagka pag-alis ng yung charcoal 'di ba Dok ginagawa
Oo, dahil sabi natin ang charcoal, oo, it help, oo.
Oo,
pangpaalis ng amoy, eh.
Even sa loob ng ref 'di ba,
nakaka-absorb ng
Oo,
minsan
Oo, 'di ba yun yung
smell.
nilalagyan
nilalagay, oo.
ginagawa. So,
natin ng ganyan.
Oo.
paggamit nun Dok makakatulong?
May studies like that, oo, it helps din. Pero again, with proper guidance. Kung nag gumagamit ka ng gano'n, better ipakita sa sabihin sa dentista.
Hmm.
Para kasi kasama yun iche-check kung okey pa ba yung ngipin mo, baka naman because lagi kang regular gumagamit nun numinipis na pala,
Mhm.
Mhm.
nagko-cause na ng sensitivity. Kasi hindi din dapat yun araw-araw o twice a day gamit.
Mhm, ay.
May sa ano lang, may tamang tuwing kailan lang dapat
Hmm.
Oo.
ginagamit.
Eh, yung mga gumagamit naman Dok ng oral ano daw peroxide.
Ayan,
Oral peroxide.
Oral hydrogen peroxide ba yun?
hinahalo minsan dun sa ano, eh oo, hydrogen peroxide tsaka yung baking soda, yan yung minsan pinaghahalo
Ah.
Ah, yun yung
Ay
nila,
sinasabi niyo
minimix,
oo.
kanina.
ah.
Tapos yun yung ipanglilinis.
Mm.
Hala!
Yun nga nakaka nakakapagpangilo nga.
May gano'n, totoo nga.
Anong masasabi niyo dun?
Pang ano yun kasi
<laughs> Parang nag-science experiment na Dok 'no?
Alam mo alam ko ba't alam ko, kasi mama ko triny yan, eh.
Mga D I Y.
Oh, anong nangyari?
Talaga? Anong nangyari?
Oo, okey naman sa kanya nag pumuti nga kasi mahilig din siya mag-coffee.
Okey.
Oo.
Pero pero hindi niya laging ginagawa, may times lang niya na
Hmm.
May times lang.
ginagawa. Pero ngayon hindi ko na siya nakikita na gano'n.
Hmm.
Hmm.
Okey, hydrogen
Okey naman, okey naman. Okey pa naman, eh.
Oo, kasi 'di na rin siya nagkakape, eh,
peroxide 'no. Mm.
Pero Dok, yu yun nga yung kape na usapan natin na pwedeng mag-contribute kasi nagsi-stain.
gano'n.
Yung mga tea naman, kasi nagsi-stain din yung mga tea
Mhm.
Oo, mm, mm.
Dok, eh, 'no, na pwede ba mag-contribute sa amoy din?
Mga eh, colored foods, colored drinks can cause ano, staining ng ngipin,
Lalo siguro ang milk tea.
Pero sa amoy Dok, wala naman?
paninilaw. Tea, hindi masyado ang tea, oo, kasi herbal siya tas hindi siya gano'n ka-strong yung amoy, eh.
Okey. Mhm.
More on coffee.
Siguro yung milk tea, Joshua.
Yung mga milk tea,
Ah,
'Yan, milk
oh, yun.
milk tea, ayun.
tea, oo.
Milk.
Sugar tsaka milk, oo.
Sugary, yan. Madalas yan maka-form ng plaque or tartar din.
'Yon.
Mga milk tea. So, I advise magmumog ng tubig, uminom ng tubig right after.
Hmm.
'Yun.